Bakit, boy?
Ang ina mo, 500 lang.
Kaya nga 5-6, utang ka sa akin 500.
600 dapat eh.
Balik na 6,000. Wala na, nahawakan mo na. Ano pangalan mo?
Bon, lagay mo dyan.
Bakit pangalan mo?
Grabe ka naman.
Bon. Bali, utang mo, Bon, 500 ba 6,000, 6K. Yung plancha na bihira lang uminit, 300.
Oh, 300. Itong laki, 6K agad.
Plancha. Plancha, 300, 300. Yung trophy, 500 isa.
Salamat ka, gipit ako ngayon. 500 isa trophy.
Oo. Ayaw mo ba?
Baka yung ano na lang, kalahati na lang din.
Eh, meron ka na ba natanggap sa sarili mo trophy?
Wala pa.
Oh, para may achievements ka.
<laughs>
Trophy, 1K.
Grabe.
1K. Tapos, ano pa ba pautang ko sa'yo?
Kumot, kumot.
Kumot.
Bonus na lang yung baraha, puro alas naman na yun eh.
Ano?
Puro alas naman na yung bonus na lang yun.
Magagamit niyo yun. Pwede yung pandaya.
Bakit hindi ka makakapag... Panday!
Kunyari, nabunot ng lalaki, limang ano, ay apat na alas. Sa'yo, pitong alas. Swerte mo. Kumot, 1, 1, 8, 1, 8.